Okay, isa pong mapagpalang gabi sa bawat isa sa ating pong lahat ng viewers at lahat ng ating pong tagapakinig. At welcome po sa ating pong 31 season ng ating pong prayer and fasting for the nation, at ang ating pong theme ay ang latest encounter with Jesus. At bago po tayo tumuloy sa ating pong pag-uusapan, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, sa gabing ito, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Tunay na napakabuti mo. Minsan pa ipinakita mo, Panginoon, ang iyong pagmamahal sa bawat isa na muli kaming mag-aral ng iyong mga salita. At ganun din po, Panginoon, na ako na lingkod mo, Panginoon, ay humingi ng tunay na karunungan na nanggagaling sa iyo, Panginoon. At hiniling ko rin po, Panginoon, ang iyong Banal na Espiritu na siyang kumilos at manguna sa bawat isa, na sa bawat salita na amin pong pag-uusapan ay madali nilang maunawaan at ganun din po, Panginoon, na maintindihan, Panginoon, na sa bawat salita na aming pagbubulay-bulayan. Lord, ikaw po ang maging guro at tagapagturo sa gabing ito, Panginoon. Ako ay malagay sa likod ng iyong krus, ikaw ang maitaas at mapapurihan. We thank you, Lord. We praise you. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay. Bago po ako magsimula, gusto ko pong i-highlight ang sentence na encounter with Jesus. Kung ano po ang tinutukoy ng ating pong theme. Bagamat alam ko ang iba sa inyo ay alam na po ito. Pero gusto ko lang pong palawakin at na maintindihan at maunawaan ng bawat isa. Ang encounter with Jesus ay walang iba na parang inaanyayahan po tayo ng Panginoong Hesus na magkaroon ng personal na kaugnayan sa Kanya. Ang pakikipag-ugnayan natin sa Kanya ay sa pamamagitan ng tunay na karanasan at pagkilala sa Kanyang presensya sa ating buhay. Kaya kung titingnan niyo po, dahil ito po ang magbibigay kung papaano pinaiigting ng Panginoon ang Kanyang salita, ay totoo at buhay kung ating pong ipamumuhay. Isang maliwanag po na sinabi ng Panginoon na He is the way, the truth, the life. Kailangan natin patunayan ito sa buhay ng bawat isa sa atin.
Nasa Kanya ang lahat ng kaparaanan, katotohanan at ang buhay. Ngayon, tingnan po natin ang mga sinasabi ng Panginoon sa Kanyang mga salita. Matutunghayan po natin ang ating pong verse ay Awit 103:7. Tingnan niyo pong mabuti, no? Sabi dito, ipinakikilala niya ang kanyang mga daan kay Moises, ang kanyang mga gawa sa bayang Israel. Napakaganda po, no? Yung word na daan, no? Ipinakikilala niya ang kanyang daan kay Moises, no? Kaya kung tatawagin natin sa atin po, and He is the way. Ang Panginoong Hesus Kristo ay He is the way, the truth, and the life. Kung natatandaan po natin na maraming ginawang himala ang Panginoong Hesus nung magsimula siya sa kanyang ministry. Bagamat marami ang nakatanggap sa kanilang mga himala mula kay Jesus, ang problema, kakaunti ang mga nakatagpo lamang sa Kanya. Ang ibig sabihin ko po, marami ang kanyang ginawang himala. Pero yung mga nagpasalamat at bumalik sa Kanya ay kakaunti, pero marami ang kanyang ginawa ng himala. No? Kaya kung titingnan po natin, ito po ay kinakailangan maintindihan natin at maunawaan ang kahalagahan po ng ating relasyon sa Panginoon. Napakahalaga na ating pong ipamalita kung paano natin na-encounter ang Panginoon sa araw-araw. Hindi nyo ba alam na kung titingnan po natin na every day, every hour, every minute, every second, sa ating buhay ay sa totoo lang we encounter God's grace and goodness sa buhay natin. Iyon nga lamang na magising ka sa umaga ng may normal na pangangatawan at kalusugan at magising ka na merong muling buhay ay isa ng malaking himala sa buhay natin na nangyayari sa ating buhay. Kaya kung titingnan natin, ang Panginoon Diyos ay mabuti, no, sa bawat isa sa atin. Kung ako po ang inyong tatanungin, ay marami pong beses na na-encounter ko po ang Panginoon. Pero ang sasabihin ko lang po, ay kukwento ko lang po sa inyo, ay yung pong mga major encounter na na-encounter ko sa Panginoon. Kung paano siya kumikilos sa buhay ko.
at sa aking pamilya. Isa sa mga pangyayaring madalas na aking pong maranasan sa maraming pagkakataon, yung mga nagtatrabaho sa akin na actually ang intention ko ay makatulong sa kanila dahil nga sa nakikita kong kahirapan at kalagayan ng kanilang buhay, ang sa akin po talagang makatulong. Kung tatanungin niyo po ako, sa totoo lang, may mga available po ako makukuha na mas higit sa kanila na manggagawa at well experience. Pero sa kagustuhan ko pong makatulong at matustusan ang kanilang mga pangangailangan, ang nangyayari po, ako po ay kanila pang niloloko. Kadalasan po ito ay nangyayari doon sa mga pangangailangang pinansyal. Binigay mo na ang lahat ng kanilang kagustuhan, kahit nga po wala sa usapan, in favor lang na masiyahan sila at makatulong sa pamilya nila, at minsan sobra pa nga ang ibinibigay ko kahit na nga po yung masabi na natin na hindi kasama yung pagkain at ano, dahil malaki na yung binibigay mo pasweldo. Pero sa kagustuhan ko pong maipakita sa kanila ang aking pong paniniwala at pananampalataya, ay aking pong ginagawa na sila po ay bigyan pa ng mas higit sa kanilang nakukuha sa akin. Ang nangyayari po ay niloloko pa po ako at pinagsasamantalahan po ang aming kabaitan naming mag-asawa. Buti po sana kung maliit lang na pera, pero ang nangyayari po libong pera, no? Na hindi ko na po kailangang i-detalye. Niloloko nila ako, hindi po natapos ang kontrata, according po sa aming pinag-usapan, pero ang sa akin po ay, kung tutusin po na pwede ko po silang in a legal ways, pwede ko silang ipakulong, pwede ko silang gantihan, pero hindi ko po magawa yun. Dahil po ang ipinopromote ko po ay ang salita ng Diyos at ang aming objectives at ang goal po namin is ma-disciple sila. So kahit na po nangyayari ang mga bagay ng gano'n na niloloko kami, na paulit-ulit, pero wala po kaming <laughs> sawang nagpapaloko. Dahil wala naman po talaga kaming magawa. Pero ang sa amin ay lagi po namin ipinagkakatiwala po sa Panginoon na ang amin pong magagawa ay Ipagkatiwala sa Panginoon at manalangin. Dahil nga po ang intention po namin ay ma-disciple sila, ang kanilang pamilya. So, ang sa amin po ay we sacrifice yung konting pera. No? Dahil sa amin, alam ko po na ito po ay ibabalik ng Panginoon. Kung ako po'y tatanong sa paanong kaparaanan, no, na naibabalik ng Panginoon. Alam niyo po, minsan, hindi ko rin po maintindihan na bakit pinahintulutan po ng Panginoon ang mga bagay na iyon. Pero sa isang banda, at kung isusuma total nyo, hindi po naman ako nawawalan. No? Sa totoo lang po, sa likod ng mga ginagawa ko, ang nangyayari yung pong nawala sa akin, sa isang banda, may ginagawa namang kaparaanan ng Panginoon na muli ko pong makuha yung ganong halaga. Sa anong paraan na ako rin po ay hindi ko rin po maintindihan, pero kung titingnan po natin at pag-aaralan natin, pinag-aralan ko po yung nangyayari, masasabi ko po na God is good. God is good. Alam nyo, natalo ko dito sa isang banda na ganitong halaga, pero alam nyo, ang Panginoon gumagawa ng misteryoso talaga po ang gawa ng Panginoon kung talagang ikaw ay nagtatapat sa Kanya. At alam ng Panginoon kung anong puso mo at alam niya na kung anong intention mo. Minsan nangyayari po sa akin na kung sa pagbili po ng materyales na kung ako po ay mag-iikot sa buong Malabon, ang halaga ay ganito. Pero alam nyo, minsan pupunta ako sa isang lugar, bigla na lang ako makakakita ng mga bargain, mura, mga ganon, which is parehas naman. At akin pong pinag-aaralan. Ngayon, kung susumahin niyo yung total ng pera na nawala sa inyo at ang pera na naitipid niyo, nakikita ko mas tumubo pa ako. No? Kaya, God is good. God is good. Sabi nga ng Panginoon, I will not leave you nor forsake you.
Ang lahat ng ito, alam ng Panginoon. At hindi niya hayaan na tayo ay magkaroon ng sama ng loob o hindi natin magampanan yung mga kanyang pinagagawa. Ang kanyang lalo pang ipakita sa kanya na kung paano siya kabuti sa atin. Kaya sa totoo lang, ang Panginoon talagang kumikilos sa bawat isa sa atin. Yun nga lang, marami ang hindi nakapapansin, no? Hindi natin na-appreciate kung ano po yung kabutihan ng Panginoon sa atin. Marami pong bagay na kahit sa maliit na kaparaanan ay gumagawa ang Panginoon para sa ikabubuti natin. Pero ang mahirap dito ay hindi natin na-appreciate yung mga maliliit na bagay na nangyayari sa atin. Minsan nga ay kung ano yung kahilingan mo, ipinagkakaloob niya, pero pagkatapos na ibigay niya yung mga pagpapala, yung mga himala sa buhay mo, minsan doon pa yung na time na nalilimutan natin siya, lalo pa tayong nalalayo dahil nakuha mo na yung gusto mo sa Panginoon. Hindi po yun ang gusto ng Panginoon sa atin. Ang Panginoon gusto niya na magkaroon tayo ng yung talagang relasyon na hindi tayo kayang paghiwalayan kahit na ano po ang gawin ng kaaway. Na makita niya kung gaano po kabuti siya sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya sa gabing ito ay napakaganda ng aral na ibinibigay sa atin ng ating pong programa, yung Encounter with Jesus. Na talaga pong kumikilos siya kung tayo po ay talagang as we humble ourselves sa Kanya, talagang tayo ay pagpapalain. Ang gusto po ng Panginoon sa totoo lang po ay we offer ourselves as a living sacrifice. The more we sacrifice, the more blessing we receive from God. Totoo po yun. At He will not leave you nor forsake you. At maliwanag po yan. Kaya panghawakan po natin yan, mga kapatid. At ang programa natin na ito ay patuloy na nagpapaalala sa bawat isa sa atin na i-appreciate natin ang ginagawa ng Panginoon sa atin. Tandaan po, lagi po nating tandaan, lagi pong naghihimala ang Panginoon Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. The more meron tayong yung intimate na relasyon sa Panginoon, the more na iniingatan tayo ng Panginoon sa lahat ng ating pangangailangan, sa lahat ng ating gagawin, sa lahat ng ating sasabihin. Ang intensyon ng Panginoon, sinabi nga po yun sa ano, di ba? Sa yung sinabing kung ikaw ay mananatili sa akin at sa aking mga salita, ako ay mananatili sa iyo. So, ang ginagawa ng Panginoon Diyos sa atin dito ay patuloy tayong manatili sa Kanyang presensya. Huwag tayong ihiwalay at patuloy tayong gumawa sapagkat malapit na ang Kanyang pagdating. Malapit na ang Kanyang pagbabalik. So, ang sa atin, this is a matter of preparation sa bawat isa sa atin. Na madatnan tayo ng Panginoong Diyos na tayo ay patuloy na gumagawa, no, sa Kanyang ubasan. At naniniwala ako, makakapiling natin ang Panginoong Diyos sa kabilang buhay. Kaya sa gabing ito, inaanyayahan ko po kayo na patuloy po nating suportahan ang gawain ito. The more na marami ang nagpapatotoo sa Panginoon kung paano po nila na-encounter ang kabutihan ng Panginoon, eh, the more na marami po tayong maakay sa Kanyang paanan. Kaya magandang gabi po sa bawat isa sa inyo at sa maikling akin pong na ibahagi sa inyo na naniniwala ako na meron po tayong natutunan. At ang encouragement ko ay stay in the presence of God. Lagi po tayong magpagamit sa Panginoon. At yan lang po ang aking maibabahagi sa inyo sa gabing ito. Kaya marami pong salamat at magandang gabi po sa bawat isa. Okay, at bago po tayo sa ating pong pagtatapos, muli po tayong manalangin. Huwag niyo pong kakalimutan, lagi po nating ipanalangin ang ating pong bansa, ang ating pong church, ang ating pong family, no?
Kaya samahan niyo po ako manalangin sa ating pong pagtatapos. Lord, we give you thanks, we give you praise, O God. Sa amin pong napag-usapan, O God, sa maikling salita, Panginoon, the way we encounter, the way and how we encounter, na-encounter ka namin, Panginoon, ay magsilbing kalakasan po ang bawat salita na amin pong napag-usapan sa gabing ito. Salamat po at ito po ay nagbibigay po ng kalakasan sa bawat isa, Panginoon. At nagre-remind, Lord, kung paano ka nagiging mabuti sa amin. Kaya sa oras na ito, Panginoon, we are so thankful, Lord, sa mga salita mo na iyong inihayag. At salamat po sa iyong pagmamahal na patuloy mo kami pinaalalahanan sa amin pong relasyon sa iyo, Panginoon. Kaya sa oras na ito, ikaw po ang maitaas at mapapurihan, Lord. Ganun din po, nilalapit din po namin ang aming pong bansa, Panginoon, na ikaw lamang ang tanging nakakaalam kung ano po ang sitwasyon ng aming bansa. Huwag mo pong hayaan na kami po ay madamay sa mga kaguluhan na nangyayari po sa ibang bansa, kundi bigyan mo po kami ng pagkakataon, Panginoon, na magkaroon at panghawakan po ng mga leaders na itinalaga mo sa bansang ito na patuloy na magkaroon ng peace agreement, peace treaty, Lord, sa ibang bansa, na ang amin po ay magkaroon ng kapayapaan. At hindi po namin gusto ang kaguluhan, kundi, Panginoon, lalo pa namin maihayag ang kabutihan mo sa ibang bansa, Panginoon. Kaya ikaw po ang kumilos sa bawat leader ng bansang ito na patuloy po kaming mag-serve kung ano po ang amin pong sinumpaan, at ganoon din po sa aming tungkulin, Panginoon, ganoon din po gampanan nila, Panginoon, ang mga tungkulin na kanilang sinumpaan sa bawat isang mamamayang Pilipino. And we thank you so much, O God, na kami po ay unti-unti na nagkakaroon ng malaking pagbabago sa bansang ito. Kaya ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng ito, Panginoon. Ganun din po sa bawat pamilya, O God, na sa panahon ngayon, Panginoon, na marami ang ginagamit ng kaaway, Panginoon. At nandun po ang mga broken family, naroon po ang kaguluhan, ang hindi pagkakaisa, pagkakaunawaan, Panginoon. Lord, we ask ang iyong banal na Espiritu siyang kumilos at manguna sa bawat isang sambayanan na muli mong pagbuklurin ang isang paniniwala at pananampalataya sa iyo, Panginoon, na kami po ay magkaisa. At patuloy na gamitin mo, Panginoon, ang mga tunay na nakakakilala sa iyo, Panginoon, na maihayag ang mga salita mo at maakay, Panginoon, sa iyong paanan ng mga taong wala pa po sa iyo. Kaya, Panginoon, sa bawat pamilya, Lord, we pray na patuloy na pagbuklurin mo ang bawat isa, Panginoon. We thank you, we praise you, God. Ganun din po sa iyong iglesia, Panginoon, na as we pray, O God, na patuloy na magampanan namin ang tungkulin ng bawat isa, lalo na po sa Church of the Living Faith, Lord, na sa bawat programa na amin pong na iplano, Panginoon, noong the year 2023 at the year, next year, 2024. Ang lahat na ito ay magampanan ng bawat isang leader na nakapaloob po sa programang ito. At patuloy po po namin maiata, Panginoon, ang antas ng aming pong pananampalataya na magamit mo ang bawat isa sa paghayag ng mga salita mo. Lalo po sa paggamit mo sa bawat isa, lalo na po sa prayer and devotion, prayer and fasting for the nations ng programang ito. At salamat po sa pamunuan ng Church of the Living Faith sa pangunguna po ni Pastor Alvin, Lord, at with the assist sa tulong ng aming pong assistant pastor, si Pastor Ates, at ganoon din po ang mga elders and deacons, at ang lahat ng mga kababaihan, kalalakihan, maging ang mga youth, O God, Sunday schools, mga teachers, O God. Lahat po kami ay gamitin mo para sa ikalalawak ng iyong kaharian. We thank you so much for sa gabing ito, Panginoon, at patuloy na magampanan pa po namin, Panginoon, sa mga susunod na araw ang mga ipinagagawa mo sa amin. At ganoon din po na we encourage ang lahat ng mga viewers na patuloy na suportahan ang gawain ito, Panginoon. We thank you, we praise you, O God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So, salamat po sa bawat isa at magandang gabi po sa inyong lahat. Ayun lang po at muli, hanggang sa muli, no? At pagpalain po kayo ng Panginoon.